Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, limang indibidwal kabilang ang dese-syete anyos na binatilyo, timbog sa Camarines Sur buy bust. Justice Secretary Remulla iginiit na hindi kanlungan ng foreign criminals ang Pilipinas. Tatlong indibidwal kinasuhan ng pamimirata ng N B I.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Timbog ang limang indibidwal kabilang ang isang dese-syete anyos na binatilyo sa buy-bust operation sa Barangay Poblacion, Siruma, Camarines Sur. Nasamsam mula sa mga suspek ang pake-paketeng shabu na may kabuang timbang na two hundred seventy-five grams at halagang aabot sa one point eight seven million pesos. Bukod dito, narecover din ang isang point four five caliber na baril, boodle money na nagkakahalaga ng one hundred sixty thousand pesos at iba pang mga ebidensya. Tinurn over ang mga nasamsam na iligal na droga sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A para sa analysis. Nasa kustodiya naman ng pulisya ang mga suspek habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Iginiit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi kanlungan ng mga banyagang kriminal ang Pilipinas kasunod ng pagkakaaresto ng Japanese national na si Yokota Tetsuya ng Bureau of Immigration o B I. Si Yokota na inaresto sa Binondo, Maynila ay pinaghahanap ng mga otoridad sa Japan dahil sa reklamong scamming. Sa isang pahayag, nagbabala si Remulla sa mga banyagang kriminal na nagtangkang tumakas at magtago sa Pilipinas na wala silang lugar dito. Diin ng kalihim, agad silang tutugisin ng mga otoridad sa oras na tumuntong sila sa Pilipinas. Saad ni B I Commissioner Joel Anthony Viado, nakatakda ng i-deport si Yokota at tuluyang ipagbabawal na makapasok sa Pilipinas. Tatlong individual ang sinampahan ng National Bureau of Investigation o N B I ng kasong piracy sa ilalim ng Article one two two ng Revised Penal Code. Sa salaysay ni N B I Director Jaime Santiago, humingi ng tulong ang Hong Kong River Engineering Company sa ahensya para mabawi ang kanilang barko na iligal na inagaw umano sa kanila. Sa pursuit operation, natagpuan ng mga operatiba ang inagaw na barko sa kayang tatlong individual na kinilalang sina Daniel Lustre, Christopher Lasanas at Rene Matados. Walang naipakitang dokumento ang tatlo na mayroon silang otoridad na sumakay sa naturang barko at nagresulta sa kanilang pagkakaaresto. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.